Simbolo ng bagong pagsisimula ang pagsuko ng pitong mga miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa 37th IB ng militar sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Ito ay ayon kay 603rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Michael Santos. Ang mga sumukong rebelde ay presenta ng Army kay Kalamansig Mayor Ronan Eugene Garcia. Dagdag pa ni Santos, tama ang naging desisyon ng mga friends rescued na piliin ang kapayapaan para sa kanilang pamilya. Pinuri rin ni Santos ang 37th IB ng Army sa walang pagod na pagkumbinse sa mga natitira pang miyembro ng rebeldeng grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at piliin ang daan tungo sa kapayapaan. Tiniyak din ni Santos na makatatanggap ng nararapat na benepisyo ang mga sumukong rebelde. Bilang paunang tulong, ang mga surrenderee ay nabigyan ng food at cash assistance. Patuloy ang 37th Infantry Battalion sa pagtupad ng misyon nitong wakasan ang local communist armed conflict. Ito ay sa pamamagitan ng mas pinaigting na operasyong militar, pakikipag-ugnayan sa mga komunidad at pagtutulungan sa iba't ibang sektor. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.